Hello mga Ogang Tindera! Ito, this is our first day, no, ng campaign. Kasi alam niyo naman po na magbobotohan po ng mga SK at mga kagawad at kapitana, no? Kapitan at kapitana. So first day po namin ngayon. So bali, kami po ay mga kampanya ng aming partido. Alam niyo naman kung sino naman po ang amin. At ayan po, sama-sama po kami na kami po ay mangangampanya. At bawat street po ay babaybayin po ng aming grupo. Ayan po. Itong first day ay tatlong street po yung pupuntahan namin. At yan po ay mga schedule na po. So iba-ibang araw, may umaga, may hapon din po. So susulitin po ng ating kapitan yung ating mga oras para mabisita at makamayan yung ating mga botante, no? Ayan, at kami nagpe-prepare na para sa aming paglarga. Umulan at umaraw, kami po ay nakasupport po sa kanyang likuran. Ayan po. Actually, ang tatakbo po ay ang kanyang asawa, si RB. Ayan. At sama-sama po kami mga ogang. So, ayan, tunghayan po natin ang ating pangangampanya. At ayan po, nood lamang po kayo mga ogang. Support-support lamang po kay Ogang Tindera. Sama-sama!
Pauline Cartaño, ating ihalal para SK Chairwoman.
Si RB.
Vena Pauline Cartaño, ating ihalal para SK Chairwoman. Vena Pauline Cartaño, kaagapay ng mga kabataan. Mga kabataan ng Barangay Wawa, magkaisa. Tayong lahat ay magsama-sama sa mga magagandang adhikain na simulan na, siguradong ang lahat ay makakaasa. Kay Pauline Cartaño, Pauline Cartaño. Pauline Cartaño, ating ihalal para SK Chairwoman.
Hello mga Ogang, ayan, natapos din po yung aking <laughs> pag ano doon, no, attend ng kampanya. Actually, nakakapagod din po yun. Kasi po araw-araw po yan. Pero ako hindi po ko po inobliga yung sarili ko na mag-araw-araw din po, no? Kasi may naintindihan na naman nila yon na may tindahan ako na kailangan kong bantayan, pamilihan, at kailan hindi ko naman pwedeng itutok ko rin yung sarili ko doon, no? Kaya ayun, alam naman po nila yung excuse naman po ako doon. At yan po ay 10 araw pong ginagawa, no, ng partido, mga kanya-kanyang partido. 10 araw po yan yung pangangampanya, mapa Sabado at Linggo meron po yan. So, sa amin lamang po, dahil din kami nagtatrabaho, no, makitaan ka ng support naman po sa ating mga partido. Ayan. At ang maganda lamang po kasi itong si aming partido ay talaga pong pinapasok niya bawat eskinita, no? At yung mga suporta rin po namin, makikita nyo rin naman po, no, kung ano po yung dami, no? Ayan po. At sa bawat vlog ko rin naman po, lagi po naka-highlight din po yan, ang aming kapitan, no? At talaga namang laki ng pinagbago rin naman po. At ayun, salamat po sa inyong pag-attend po sa aking premiere at napanood niyo po yung aming pagka-campaign, no? At tuloy-tuloy po yan, 10 days po yan, pero hindi naman ako makaka-attend po palagi. Dahil nga po, syempre, Ogang Tindera nyo, may pinagkakabisihan, at least pakitaan ka ng pagsusupport din sa kanya. <laughs> Ayun mga Ogang, salamat po at sa inyong pagstay. Salamat po sa aking mga suki dyan. At salamat po sa lahat dyan. Thank you, thank you so much. Ayan, salamat po mga Ogang. Don't forget to subscribe, like and share po ng ating mga video. Mag-comment lamang po kayo at akin ko po kayong babalikan. No? Don't forget to subscribe po sa aking YouTube channel at ang aking FB page, Ogang Tindera. Ayan, hanapin niyo lamang po at ito lang po pagmumukhang ito ang nandun lamang po. Okay, bye-bye!